Alright, napadaan naman tayo dito sa piyesta ng Tantangan. So for today's video guys, na-late tayo ng post dahil ang fiesta ng Tantangan ay nagsimula ng January 21 at nagtapos ng January 27. Siyempre, ipopost pa rin natin dahil it's better to be late than never. Char! Kulitangtang nga pala ang pangalan ng kanilang fiesta. Ang ibig sabihin ng kulitangtang ay kampana or bell. So dumako naman tayo dito na side guys dahil meron silang bahay kubo challenge. At dito ay pinapakita nila ang bawat produkto na meron sa kanilang barangay. Itong unang napuntahan natin ay ang Barangay Kabuling. Makikita nyo naman na sagana sila sa niyog at saging. Dito naman na side ay, oops, ate, nagva-vlog ako. Sisilipin natin ang pangalawang kubo, ang Barangay Poblacion. Sagana sila sa gulay, naglalaki ang kalabasa at mga talong. Meron silang langka, mais, niyog at malaking buli, ay isang bulig ng saging. At dito naman tayo sa pangatlong bahay kubo. Di ba obvious na sobrang yaman ng barangay na to? Bakit? Dahil inapak-apakan na lang yung mga palay dito. Mayaman din sila sa saging, mais, at iba't ibang gulay. Mayaman din sila sa ratan at amakan. Sinusubukan natin i-capture yung pangalan ng barangay pero nakatalikod na si ante. Hala, nagatubang siya guys. Nabatay niya ta? So, nahuya ko dito nga part. So, namangkot na lang ko kung ano ila barangay. Barangay Magon kali guys. So, diri naman tayo sa pang-apat. So, mag-Ilonggo na ko guys. Kinatamad na ako magtagalog. So, ang ilang product nga gina-represent guys is bougainvillea. Kay amo gina ang una ko nakita sa ila. Tapos may ara man sila lubi guys. Pangitaan nyo na lang. Tapos may duwa kapaso nga dagko. Tapos may ara sila sang mga salakot. Tapos ang ilang masterpiece ng ara sa tungao, bonsai nga nami-nami. Kag part sa ilang product ang mga marites. At char lang, joke lang uy. So guys, gi-zoom up ko ning bonsai nila, 10,000 pesos. Pero lain ang nakita ko guys. Hala, pasayloan lang gid ko ante kay presyo lang gid akong tuyo sa to. Pero balaan ko ang mga batasan sa Marites kay balikan gid to nila tan-aw ba. So ma-move on na kita, diri na ta sa Barangay Maibo. So kung makita nyo guys, madamo sila sa nito plates. Talagsahon lang ni siya guys. Tapos tulog ka mo sa babaw, meron sa mga nakasabit nga mga salakot. Sa mga wala kabalo, amo gali na si Kapitan guys oh. Kag hindi basta-basta ang ilalubi diri guys, kulay yellow. So samtang gina-zoom in ko si Kapitan para makita sa mga madlang people, baw ang ulo, may tiyan pa gid ay ambot anta next time. So diri na naman ta sa Piyak Balay. Abaw si Kapitan kita na una ko nakitaan diri. So amo ni ang ilang products. Ginasabit lang ang mga palay diri guys, mga mais, saging, gulay. Barangay New Iloilo gali ni siya guys. Amo gali ni si Kapitan guys na nagasiling dayon kamo. Diri naman ta sa Piyak Balay ang New Lambunao. Kung makita nyo ila products guys, puno sila sang saging. May mga prutas, gulay, kag ang salakot. So diri naman ta sa Barangay Dumadalig. More on handicraft sila, guys. May ara sila bilao, mga nito plates, mga mais, kag iba't ibang gulay at prutas. So move on kita diri sa piyak nga balay. So ilang nga main product diri, guys, mais. Tapos may ara man sila mga kugon, may ara sila palay. Amo gali ni ang Barangay Mangilala, guys. May tatlong bibi ako nakita, pero puro payat na mga bibi. Ngunit sa likod wala sila'y mga pakpak. Diri na lang gani ta ah. So diri naman ta sa next nga kubo, guys. Very unique ng ilang kubo diri, guys. Kay nga hindi lang product ang ginapakita nila, pati ang ila culture. So makita nyo gid diri, guys, ang ilang tribal costumes. So diri ta sa next na bahay kubo, guys, ang New Cuyapo. So kung makita nyo man, naka mushroom style ang ilang bahay kubo. Tapos may mga mais kag mga palay. And also sagana din sila sa gulay at prutas, guys. So mostly na mga hanap buhay dito sa Municipality of Tantangan ay magsasaka. Kag diri naman ta sa next nga bahay kubo, ang Barangay San Felipe. Makita nyo ng tatlo ka bell dira, guys. Ang tawag sina is Kulitangtang, which is the festival of Tantangan, the Kulitangtang Festival. So ang main product nila dira, guys, is mga clay products. Sa mga gapangita sang paso, kalan, palayok, tanan nga clay products, lakat lang kamo sa San Felipe, along the highway lang na siya, guys. Damo kamo mapilian didto. So, diri kita sa pinaka-last nga bahay kubo, guys, ang Barangay Tinungkop. So, ang ilang product, guys, is mais, palay, mga niyog, saging, gulay, prutas. So, amo na ang ilang bahay kubo competition diri, guys. So, along the highway lang gid ang ilang events ng ilang fiesta diri sa poblasyon sang Tantangan. Wala man gid kami nagdugay diri, guys, kay nag-agi lang gid kami para masilip ang fiesta sang Tantangan. Makaon pa tani kami dira sa mga barbecuehan kaso ginsita na kami kay bawal daw magpark dira. So medyo dismaya lang gid kami kay wala sang parking space ang ilang event. Kita niyo na ang ginaistorya na kami sang traffic dira. <laughs> Mabalhin daw kami sang parkingan, ti hindi man namon gusto nga ibilin-bilin lang amon motor kay ti basi maabaw na lang gid, amo na lang na aton nga ginasaligan. So wala kami choice, so mapuli na lang gid kami. Te, bye-bye na lang eh.